Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Ombudsman Boying Remulla, aba, susulat daw sa Senate President para i-enforce ang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva.
Senador Joel Villanueva naman, mga kabrigada, inaasa na raw ang panghaharas at fake news laban sa kanya. Mga resibo at dokumentong magpapatunay na dismiss na ang kanyang kaso, inisa-isa.
Matapos ang halos isang linggong paghahanap, 12 napaulat na missing kasunod ng pagguho ng kalsada sa Quezon, Bukidnon, natagpuan na.
Isa pa sa mga kulungan para umano sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects, binisita ni Interior Secretary Jonvic Remulla.
Balita sa ibayong dagat mga kabrigada, kilos protesta sa Dublin, nauwi sa tensyon. Samantala, higit 20 protesters arestado.
At Bagyong Salome, tuloy-tuloy sa paghina, Batanes at ilang bahagi ng Babuyan Islands at Ilocos Norte, nananatili pa rin sa signal number 1.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, October 23, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, magpapadala daw si Ombudsman Boying Remulla ng liham kay Senate President Tito Sotto na naglalayong agad ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Maalalang mayroong dismissal order laban sa senador matapos sabihin noon ng Ombudsman na guilty ito sa grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the interest of service dahilan sa umano'y pagkakasangkot sa 10 million pork barrel scam noong siya pa ay miyembro ng Kamara. Sa kabila nito mga kabrigada, hindi na ipatupad ng Senado ang naturang kautusan dahil wala raw jurisdiction para dito. Sa page 15 na opinyon noong November 17, 2016, nakasaad na hindi maaari at hindi dapat ituloy ang order sa parehong procedural and substantive grounds. Sa isang panayam ngayong araw kay Remulla, sinabi nitong para maituloy ito, kakailanganin muna ng letter sa ipapadalang liderato ng Senado at ang Senate President ang siyang mismong magpapatupad. Bagamat nirerespeto daw nila ang independence ng mataas na kapulungan, nariyan ng Ombudsman upang protektahan ang interes ng mga Pilipino, kaya sila'y umaksyon hinggil dito. Ayon pa kay Remulla, target nitong gawin ang liham ngayong araw at personal na ibibigay kay Sotto bukas.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, Senator Joel Villanueva, inaasahan na raw ang harassment at fake news laban sa kanya. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Joel Villanueva na inaasahan na nilang may mangyayaring posibleng harassment at maging fake news laban sa kanya. Ngayong umaga, maalalang sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla sa isang interview na magpapadala siya ng sulat kay Senate President Tito Sotto para iutos nga na ipatupad ang 2016 dismissal order laban kay Villanueva. Samantala, mababasa sa mga dokumentong ibinahagi ng opisina ni Villanueva na na-dismiss na nga nitong July 31, 2019 ang kaso laban sa senador dahil nga sa kawalan ng probable cause sa sinasabing pirma nito. Maliban pa rito sa clearance na na-issue nitong September 10 sa mga senador ay mababasa na wala itong pending na kriminal at maging administrative case mula sa Office of the Ombudsman. Naisipan naman daw mag-request ng clearance sa senador sa Ombudsman para makasuhan niya ang mga fake news peddler na nagpapakalat na maling impormasyon laban sa kanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, halaga naman ng assets na na-freeze mula sa mga sangkot sa flood control mess, nasa 5.2 billion pesos na. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 5.2 billion pesos ang halaga ng mga ari-ariang na-freeze ng Anti-Money Laundering Council mula sa mga taong sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay AMLC Executive Director Attorney Matthew David, sakop ito ng 6 na freeze orders na inilabas ng ahensya. Ngayong Huwebes, nilagdaan ng DPWH at ng AMLC ang isang kasunduan para mas maging madali ang pagtutulungan sa pag-freeze ng mga ari-arian ng mga sangkot sa katiwalian. Samantala, sinabi naman ni Philippine Competition Commission Chairperson Michael Aguinaldo na inuuna nila ang investigasyon sa 12 kaso ng dayaan sa bidding na isinampa ng DPWH itong Oktubre. Kabilang dito, ang mga kontratista at opisyal na umano'y sangkot sa mga peke at palpak na flood control projects sa Bulacan at Oriental Mindoro. Dagdag ni Aguinaldo, pati mga kunwaring talo ng bidder at mga opisyal na tumulong sa pandaraya ay maaaring maparusahan. Muli namang nilinaw ni DPWH Secretary Vince Dizon na walang dokumentong may kinalaman sa kanilang isinasagawang investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects ang nadamay sa sunog na sumiklab sa DPWH building sa Quezon City kahapon. Nilinaw rin ni Dizon na hindi ang building ng Region 4B ang nasunog, kundi ang Bureau of Research and Standards ng ahensya. Sa kisame ng ikatlong palapag ng gusali umano nagmula ang apoy dahil sa short circuit at hindi mula sa sumabog na computer. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito naman si Secretary Vince Dizon, mga kabrigada, muling nilinaw na walang mahalagang dokumentong nadamay sa sunog kahapon. Brigada Yanali Balakyot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nilinaw ni DPWH Secretary Vince Dizon na walang mahalagang dokumento ang nadamay sa sumiklab na sunog sa tanggapan ng Bureau of Research and Standards ng ahensya sa Quezon City kahapon, kaugnay sa isinasagawang investigasyon ng maanomalyang flood control projects.
Walang dokumento related sa ongoing investigations. Yun din ang pinaabot ko sa ICI kahapon.
Sa isang press conference ngayong Huwebes, binigyang diin ni Dizon na hindi ang building ng Region 4B ang nasunog, kundi ang Bureau of Research and Standards ng ahensya.
Merong pagkakamali yung isang assistant secretary na nagsalita sa Senado kahapon, si Assistant Secretary Melody Villar. No? She is a new assistant secretary. We brought her in. She made a mistake by wrongly saying that the building that was affected by the fire was the Region 4B building. That is not true. In fact, I will show you pictures, and those are pictures this morning of the Region 4B building in Quezon City. The Region 4B building is safe and sound.
Nagmula umano ang apoy sa kisame ng ikatlong palapag ng gusali at hindi mula sa sumabog na computer base sa investigasyon ng BFP. Iginiit ni Dizon na hindi nila binabalewala ang nangyaring insidente at tiniyak na mahigpit ang kanilang pagbabantay sa mga dokumentong may kaugnayan sa investigasyon ng flood control anomalies.
We take document security very, very seriously. Kaya nga nandito si General Bisnar kasi yan ang kanyang specialty. So hindi namin, we don't take this for granted. We are very serious about this. Any reports of tampering, etc., etc., talagang ina-action na namin agad yan.
Aniya, protektado at nasa DPWH Central Office ang mga dokumento ng flood control projects at lahat ay mayroong digital copies.
Gwardyado din yung facility, itong central office na to, no, from possible infiltration of people who might want to do something here, no, nakabantay po tayo dito. At sinisigurado natin na talagang mapoprotektahan yung mga napaka-importanteng mga dokumento dito. And plus, add to the fact na all of them are backed up by scanned copies.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang masusing investigasyon sa BRS upang matukoy ang tunay na sanhi ng insidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yanali Balakyot ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, binisita naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang Pasay City Jail na inihandang kulungan ng mga mapapatunayang sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon pa kay Remulla, ang mga opisyal na may salary grade na 26 pababa ay dito ipapasok sakaling mapatunayan ang kanilang pagkakasala. Nasa 100 katao din ang kapasidad ng bawat selda. Binigyan din pa ni Remulla na walang special treatment, bawal ang cellphone, laptop at maging aircon sa loob ng kulungan. Anya, kung ano ang pinagdadaanan ng nagnakaw ng 100 pesos, yun din ang dapat maranasan ng mga nagnakaw ng daang-daang milyon. Dagdag pa ng sekretary, hindi na maghanap pa ng hiwalay na kulungan sa labas ng Metro Manila dahil nais ng DILG na maging transparent ang proseso at maging ang proseso nito na makita ng publiko, lalo na ng media at sitwasyon ng mga nakakulong.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, 12 napaulat na nawawala matapos ang pagguho ng kalsada sa Quezon, Bukidnon, na-recover na. Mula sa Brigada News FM Valencia, Brigada Romy Leda, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natagpuan na alas 9:30 kaninang umaga ang bangkay ng mag-asawang senior citizen na natabunan ng lupa matapos ang nangyaring landslide sa Purok 5, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon noong gabi ng Oktubre 18, 2025. Umabot ng 5 araw ang isinagawang search and retrieval operation na pinangunahan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO ng Quezon, Bukidnon, katuwang mga responders mula sa iba't ibang ahensya gaya ng AFP, BFP at PNP. Ayon sa MDRRMO, natunto ng mga labi ng mag-asawa sa tulong ng K9 dogs mula sa kasundaluhan na nabaon umano sa malalim na putik ang mga biktima, kaya't kinailangan pang gamitan ng backhoe upang mahukay ang kanilang katawan. Matatandaan na sakay na kanilang tricab ang mag-asawa nang dumaan sa naturang lugar kasabay ng biglaang pagguho ng lupa dulot ng landslide. Patuloy naman ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan para sa tulong sa pamilya ng mga biktima at sa pag-aaral ng kalagayan ng lugar upang maiwasan ang kahintulad na insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Romy Lida ng 105.7 Brigada News FM Valencia City, Bukidnon, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang PNP naman mga kabrigada, magsasagawa ng crackdown laban sa mga hindi otorisadong fireworks operations matapos sumabog ang isang paggawaan ng paputok sa Bulacan na ikinasawi naman ng dalawa katao.
Live mula dyan sa Campo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglunsad ang Philippine National Police ng mas maigting na operasyon laban sa illegal at hindi otorisadong fireworks operation kasunod ng pagsabog sa isang pagawaan ng paputok sa Norzagaray, Bulacan ay kinasawi ng dalawang individual kahapon. Ayon kay PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., gumugulong na ang investigasyon sa nangyaring pagsabog kasabay ng pakikipag-ugnayan ng PNP sa Bureau of Fire Protection, mga kaukulang government agencies at sa lokal na pamahalaan sa Bulacan para sa pagre-review kung sumunod sa safety at permit requirements ang pagawaan. Sa pulong balitaan naman sa Camp Crame kanina, sinabi ni Bulacan Police Provincial Office Director Colonel Angel Garcillano na isa sa nasawi ang 50-year-old na biktima ang natukoy din na may-ari ng bahay at pagawaan, habang ang menor de edad na nadamay sa pagsabog ay kapitbahay nito. Apat na iba pa ang nasugatan na nasa stable condition na. Nasa liblib na lugar ang pagawaan o katabi ng bukid na walang kaukulang permit. Inaalam na ng pulisya kung may financier sa paggawa ng paputok ang nasawing biktima. Nagpapatuloy pang investigasyon sa insidente. Ito na ang pangalawang insidente ng pagsabog sa pagawaan ng paputok sa Bulacan ngayong taon. Ang una ay naitala sa San Ildefonso noong Setyembre na ikinasugat ng ilang individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa From Manila, the Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Makabayan Bloc naman, mga kabrigada, pumalag sa umano'y katang-isip na paninindigan ng House leadership na wala ng pork barrel sa 2026 budget. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuna ng Makabayan Bloc sa Kamara ang anilay kathang isip ng mga pananaw ukol sa umano'y pork barrel sa 2026 proposed national budget. Ayon sa Makabayan, itinago ng House leadership ang 695.78 billion pesos na pork barrel insertions na nahahati sa hard at soft pork, kung saan ang una ay nagno-nominate ng pet project sa mga mambabatas sa infrastruktura, habang ang huli ay mga programang tulad ng tupad at medical assistance. Iginiit ng grupo ni na Deputy Minority Leader Antonio Tinio na umiiral ang pork barrel sa pamamagitan ng allocables para sa infrastruktura, party list allocations at presidential pork sa unprogrammed appropriations at confidential and intelligence funds. Mapanganib din umano ang Special Provision No. 10 na nagsisilbing backdoor kung saan binibigyan ng kamay ang Department of Budget and Management sa pag-realign ng pondo na nakapaloob sa UA. Paliwanag ni Tinio, sa 45 billion pesos para sa social programs, 4.9 billion ang nasa ilalim ng capital outlay na makapagpopondo umano sa infrastructure projects. Noong 2023 hanggang 2024, naabuso umano ito kung saan 214.5 billion pesos sa mga proyekto ng DPWH ay pinondohan mula sa UA na nangangailangan ng presidential approval. Bukod dito, nananatili nila ang 174 billion pesos para sa infrastructure projects na ilalagay sa district engineering offices na siyang local centers ng korupsyon at bawat kongresista ay may allocables na 230 million pesos. Samantala, nagmungkahi umano ang Malacanang ng mas mababang UA sa National Expenditure Program para sa 2025 upang makaiwas sa mata ng publiko. Pero pagdating sa Bicameral Conference Committee, doon ito lumobo nang mawala na ang atensyon ng mamamayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dating prosecutor sa impeachment laban kay Merceditas Gutierrez, pumalag sa appointment nito sa Senior Citizen Commission. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalag si Bayan Muna former Representative Attorney Neri Colmenares sa muling pagpasok sa gobyerno ni dating Ombudsman Merceditas Gutierrez na itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang chairperson ng National Commission for Senior Citizens. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay Colmenares, sinabi nitong dismayado siya sa naging appointment ni Gutierrez dahil sa umano'y pagkukulang sa pag-aksyon sa mga kaso ng katiwalian bago pa man ito nagbitiw sa pwesto. Giit niya, dapat sana itinuloy noon ang proseso upang malinaw kung dapat siyang madisqualify sa anumang posisyon sa gobyerno. Dagdag pa ni Colmenares, wala umanong malinaw na track record si Gutierrez sa adbokasiya para sa mga nakatatanda. Binigyan din niya na dapat tiyakin ng pamahalaan ng mga ina-appoint sa posisyon ay may probity at integrity, lalo na ang tungkulin ng komisyon ay protektahan ang kapakanan ng mga senior citizen. Matatandaan kasing matapos ang kanyang pagbibitiw bilang ombudsman, naitalaga rin si Gutierrez bilang miyembro ng GSIS Board of Trustees bago pa man ang kasalukuyan niyang posisyon na tatagal hanggang sa taong 2031.
Really, dismayado kami na another public official involved in corruption and impeachment noon was appointed by President Marcos.
In the art of changing lives, ako si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga grupo naman ng mga guro, mga kabrigada, winelcome ang pag-aproba ng DepEd sa wellness break. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ang Teachers Dignity Coalition o TDC na nararapat lamang na mabigyan ng sapat na panahon ng pahinga ang mga guro kasunod ng napakaraming pagsubok at trabaho. Ito ay matapos aprubahan ng Department of Education o DepEd ang hiling ng sektor na ipatupad ang wellness break mula October 27 hanggang 30 sa halip na ituloy ang in-service training o INSET sa mga public schools. Ayon kay TDC National Chairperson Benjo Basas, ang wellness break ay hindi lang simpleng kautusan, kundi pagkilala rin sa kanilang pangailangan bilang mga kawani at bilang mga tao. Aniya, may limitasyon din ang mga guro. Tinatanggap at ipinagpapasalamat umano nila ang naging desisyon sa kanilang panawagan. Maliban sa TDC, winelcome din ng Alliance of Concerned Teachers o ACT ang deklarasyon ng wellness break. Sa statement ng ACT NCR Union, nakasaad na isang tagumpay ito mula sa paulit-ulit nilang panawagan sa DepEd. Deserve umano ng mga guro at kawani ang panahong makapagpahinga, lalo na sa gitna ng mga kalamidad at pagiging mga overworked, underpaid at undersupported. Bagaman kinikilala ang naging hakbang ng Education Department, idiniin ng grupo na dapat maintindihan na ang 4 na araw na pahinga ay hindi solusyon sa sistematikong problema sa sektor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos, kabrigada, iginiit ang pagpapatuloy ng malawakang programa sa pabahay. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangako ng administrasyon na mapabilis at mapalawak pa ang programang pabahay ng pamahalaan upang matupad ang pangarap ng bawat Pilipino na magkaroon ng ligtas, maayos at sariling tahanan. Sa kanyang talumpati sa Housing Expo bilang bahagi ng National Shelter Month, binigyang diin ng Pangulo na patuloy ang pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at mga housing agency sa pagpapatupad ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o ang 4PH. Kabilang sa mga ipinagmamalaki ng Pangulo ang tuloy-tuloy na tulong ng Pag-ibig Fund na ngayong taon ay nakapamahagi ng mahigit 75 billion cash loans sa halos 3 milyong miyembro at nakapagbigay ng bahay o renovation assistance sa higit 57,000 Filipinos. Sa ilalim ng 4PH, maaaring makakuha ng low-cost housing loan ang mga Pilipinong may mababang kita sa interest rate na 3% kada taon, kabilang na ang mga OFW at 4Ps graduates. Samantala, bilang bahagi ng selebrasyon, ilang pamilya mula Los Baños, Lucena, Iloilo at Caloocan ang binigyan ng Certificates of Entitlement sa ilalim ng Presidential Proclamation bilang kumpirmasyon na pagmamay-ari na nila ang lupang matagal na nilang tinitirhan. Para kay Pangulong Marcos, ang bahay ay hindi lamang isang istruktura kundi simula ng mas matatag na pamilya at mas maunlad na kinabukasan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines sa katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of